Ngayong hapon, mga kapaak. At para po sa akin ay pinagbigyan ko yung dito sa tabi ng dagat. Magandang hapon po sa inyong lahat dito sa dagat na sa Cabangahan na yung mga tao dito ay hindi sila, yung iba ay hindi sila pumunta sa laot dahil ang buwan ay malaki, malaki na yung buwan, tapos pinag isip sila ng mabuti yung mga nasa laot. Mamaya pa sila lumaot, mamayang gabi, tapos sariwang mga isda at dito sa ano, sariwang mga isda yan. Tapos pinag-isipan nila na walang laot ngayon dahil malaki yung buwan, tapos si Boy Paak ay siya ay nagsurvey sa dagat na clean the area of the seashore dito sa Cabangahan. Many dry leaves and then many many lumot. Tapos maraming mga yung araw ay sumisikat na.